Pinakita sa akin. O shout out do sa netizen na concerned citizen. Ito na po, yung request nyo. Makakalawit na.
Nag-your message.
Oo nga, your message. Pwede. <laughs> Ito na ho yun. At sa
Kuha pa natin mag-inarte. Parang yan, oh.
L.
Ano si Yorme? Ang Yorme natin nandito na. Guys, Yorme guys, Yorme, Yorme, Yorme. Yorme. Yorme, Yorme. Sir Letlet. Yorme, Yorme, Yorme.
Higop, oh.
Oh, relax, relax, relax. Dito lang. Relax lang, wag harangan, wag harangan.
Morning, Boss Mike!
Oo, doon ka nakuha.
Tayo doon, madulas.
Doon ka na sa may tulay. Kita naman doon. Doon ka na sa may tulay nila.
Putik.
Mamaya, mga tayo.
Dito na yata tayo. Bawal na tayo. No vlogger, sabi ni Sir Cesar.
Huwag na kayo papasok.
Yes, sir. Ah.
Parang hindi.
Vlogger lang.
Eh, araw, oh. Good morning, sir. Sir, good morning. Sir Cesar Chavez.
Reds, ano yan, Reds?
Pakapitin niyo ang mga sapatos niyo dahil madulas dito.
Pwede talaga. Reds, tulak mo sa estero.
Reds, lagay mo sombrero ang buhok mo.
Reds!
Ano masasabi niyo kay Yorme kahit umuulan?
Yung director nandito na rin. Sir Rowdy Quintos, good morning.
Yorme, rain or shine.
Pinipiling bukas din si Yorme kahit umuulan ha.
Tapos nakuha pa natin mag-inarte.
Napaka-ordinaryo. Oo nga eh.
Parang yan, oh. Yun, oh.
<laughs> Ako, okay talaga ng kumpare ni Yorme oh.
Masaya magtrabaho habang umuulan, pare. Kinabukasan niyan, pare, hilot labas kita.
Red! Red!
Ang lalim, putik niya ng putik na yan.
Oh,
Muna ka, idol.
Okay lang, okay lang, okay lang.
putik ba yun? Putik ba yun?
Pa-idol natin to ah.
Oh, shout out kay Sukat.
Okay, sa mga kabarangay ni Red.
Kung sa kalsada susukat ako, susukatin ko sa dito ngayon.
Boss Red. Red.
Magsukatan tayo.
Ay, so you only have one
Iya, vlogger na.
Ito ba yung sukat na sinusukat?
phone, so
Ito, idol.
Yan, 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 yan.
Sa akin,
can I
Sir, wala ka panukat, sir.
susukatin kita, pare.
Ito ba yung ano, nanunukat ng ano?
Wala, bukas magdi-demolition kami. Sukat!
just
Hi, I love you, bata mo ko ah.
sige po, I cannot
Boss Iya.
Sakay po tayo na ano.
Oh, pila-pila lang ha.
Hindi na pa, hindi nakapaligo.
<laughs>
Ang linis na. Mga kaibigan, nakakatakot yung ano.
Mga poste.
Buti ako matumba eh. Eh, naganda na oh.
Nakakatakot yung ano niya.
Hindi, yung ano na, sabay sa alo ng
Di mo alam kung saan side kita talon, sa may bakal o sa may ilog.
Traffic, traffic. Hoy, tingin kayo sa baba ah. Baka nakapokus kayo sa live nyo.
Nakapokus sa cellphone. <laughs>
Ma-out of balance kayo dyan.
Tulay-tulay lang.
Oh, si Yorme oh. Totoro na oh.
Na-notice ni Yorme yung ano, yung bahay doon.
Tapos yung mga vlogger, no, nagbibinar pa. Kami talaga ito ng Yorme.
Go! Pasok!
Yan yung strip, mga kaibigan.
Shout out from Masbate. Sana manumbalik ang kalinisan sa Maynila.
Uy, Masbate ah.
Yan ang hingilig yung
Si Yorme doon ako, probably
Lugar ko yan.
Lumusot si Yorme dyan oh.
yan. Hindi malayo. Yun. Basic. Basic to.
Oh, ganitong, may mayor ba kayong ganito? Napakawalang arte. Walang kaarte-arte. Kala ko may pinto, wala pala tong pinto. Lulusot ka lang dyan sa ilalim.
Walang camera ko kasi.
1K ka na, Ponce!
Saan?
Monetize na si Ponce.
Paano mo nalaman 1K na?
Subscribe nyo na.
Ay, subscribe.
Manood po kayo sa live ni Yorme.
Hula ko lang.
Ponce, Ponce.
Naka-live yata. Nandito yung ano ni Yorme.
Kaya daw mag-copyright daw.
FPJ Ponce, subscribe.
Ng ating Yorme, ay, ating
Yun.
Boses mo makaka-copyright?
FPJ Ponce.
Sana all.
Hoping, hoping.
Gusto niya
Yan. Good morning, good morning. Shortcut tayo, shortcut.
Magdalena. Ganun din. Tapos sa hapon din natin mamaya basura.
Opo, pag hinanap na po sa tulay.
Yan labas niya, ano na? Manila Bay na yan.
Para-paraan.
Yung kay Boss galing po sa akin. Netizen. Nag-your message. Hindi.
Oh, shout out do sa ano, Cesar. Ito yung kahapon na pinakita sa akin. O shout out do sa netizen na concerned citizen. Ito na po, yung request nyo. Makakalawit na.
Nag-your message.
Oo nga, your message.
Inaksyon na.
Pwede. <laughs> Ito na ho yun. At saka, <clears throat> abangan nyo po mamaya. Yung maraming salamat do sa isang netizen na kumuha ng video na nangungutong yung MTPB. Pagkayari po nito, maya-maya, ipe-present namin sa inyo. Eh, patuloy lang na one strike policy tayo. I-update namin kayo mamaya. Eh, pero thank you yan ha, sa netizen yun.
Sa'yo.
Kinuha na niya ng video.
Your message din galing.
Habang nag-aabutan. Tinira truck driver sa Lacson.
Sampalok yun.
Basta ayusin natin unti-unti. Ang laking ginawa nito sa Manila Bay.
Guys, pwedeng mag-ano muna ako
Grabe yung basura dito pag ganito na.
mag ano ako, upload akong video.
Eh, kape oh.
Thank you guys. Mamaya na lang ako para
Ayan po si Engineer Andre po mga kaibigan. Tsaka si Director Kenneth Alonso. Wait.
Ginawa ko.
makakuha tayo ng
Pare, hindi ba overload? Marunong ba kayo lumangoy?